Bawal po ba talaga ang kape sa may BPH?
Myth din po ito, doktora, no? So hindi ganap na bawal ang kape. Pero ang caffeine ay maaaring magpalala ng mga sintomas gaya ng madalas na pag-ihi kung may BPH, doktora, no? So mainam na bawasan ang caffeine or obserbahan, no, kung may epekto ito sa iyong kondisyon.
Ang stress at lifestyle, Doc, ay may kinalaman sa mga problemang ito.
Ito po ay fact, no, doktora? So malaking bahagi ang stress at unhealthy lifestyle tulad ng paninigarilyo, sobrang alak, or kawalan ng ehersisyo, no, sa paglala ng erectile dysfunction. So ang malusog na pamumuhay ay nakakatulong, no, sa pag-iwas at pag-manage ng mga problemang ito.
Lastly po, Dr. Harris, hindi kailangan magpatingin kung wala pang simptomas na nararamdaman.
Myth din po to, doktora, no? So mahalaga ang regular check-up kahit walang nararamdaman. So may mga kondisyon, no, na tahimik sa simula. Mas mainam na maagang madetect para maagapan agad ang anumang problema sa kalusugan, lalo na sa prostate.